Kami ng maraming mga campaigns, mga seminar, or mga paglilinis po sa kalsada, ganyan. Para po sa inyo, Kapitan, at sa buong San Vicente officers, maraming maraming salamat po from the bottom of our hearts.
Anong to, mariremind sila at maalala nila yung klaseng uh, makikita nilang picture mural dyan sa, dito sa aming barangay. So, uh, yun na lang po, hindi ko pakahabaan. Maraming salamat sa ating lahat. Maraming salamat at magandang umaga.
ASEZ members will fill the walls of Maayusin Extension here in Barangay San Vicente with a warm-hearted mural painting with a message of mother's love and reduce the crime together. We hope that these paintings that adorn the street will bring smile to everyone who passes by.
So we thank God Elohim for allowing us na magkaroon ng project na ganito, mural painting.
Through these little acts, kagaya ng pagpapaint ng mural painting, lahat po ng mga dadaan can have pleasant thoughts and thus feel safer po. And actually, it can contribute an effect of lowering the crime po.
Po yung nagpapasalamat dun sa mga volunteers ng ASEZ. So always welcome po kayo sa aming barangay. Kung ano pong kailangan ninyo, nandito po kami, ako bilang barangay captain at saka sampu ng aking konseho at ang aking mga taga-barangay ay fully support, suportado kami sa lahat ng inyong gawain dito sa aming barangay. So maraming salamat sa inyo. Umasa kayo. Magsabi na kayo kung ano kailangan at bukas palad kami tutulong sa inyo.